Kabiyahe, ito yung makikita natin sa ngayon, ang mga flooded area o lugar na kung saan ay binabaha ng mga kalsada dito sa may Taytay Rizal. Ito yung kabahaan ng Highway 2000 dito sa may Taytay Rizal na aking nakuhanan ng video habang tayo ay papunta ng Taytay Palengke. Nakita ko rito na may amoy at maitim yung tubig. Magmula yon sa mga langis na nakabara doon sa may mga kanal at mula na rin doon sa mga basura na nanggaling mismo sa mga kanal.
Wala no. Wala ano.
Kabiyahe, nagsimula ako mag-record ng video nito magmula dito sa may Puregold Taytay Rizal para ipakita sa inyo yung mga nangyayaring pagbaha dito sa may area ng Taytay Rizal. Dahil halos isang linggo na yung pag-uulan dahil sa habagat. Halos yung mga lugar at kalsada na dinadaanan namin ay halos baha na. Tara, samahan niyo ako at aking ipakita sa inyo yung mga lugar na kasalukuyang binabaha sa ngayon at nakakaranas ng matinding traffic.
Oh, dito na makina mo yun. Wala no. Wala ano.
Hmm.
Grabe, baho ng kanal. Itim na. Dito sa may, ano, dahil dito sa may kabaan ito ng, ano, ng Highway 2000. Kaya ito yun, Apaw. Ah, grabe.
Kasi ibaba yung paa mo. Yeah. Walang gumilid. Ang gilid.
Grabe. Itim ng ano, kanal. Mga makatitong parang mga langis. Dito, oh.
Nakakagumilid.
Gilid nga tayo kasi ano, hindi natin alam yung gilid. Baka may mga ano, imburnal pa dyan.
Tapos na.
Gitna tayo, gitna. Grabe, ang dami ng baha dito. Dito pa, baha pa rin sa banda rito. Bandang kanan ng tulay. Ayun, grabe. Baha dito sa may Highway 2000.
Malalim dyan sa gilid eh.
Kahit siguro, ano, sa gitna nga, tubig pa rin. Gumanda, yan, medyo maganda, gitna.
Lakaw na.
Kabiyahe, pagdating dito talaga sa may talipapa ng West Floodway, lalo na dun sa may intersection ng Barkadahan Bridge, ay matinding traffic talaga yung ating maranasan dun pagpapunta tayo ng C6 Road, Taytay Rizal. At yung mga kanina na pinakita ko ng mga video ay ilan lang yung sa mga kalsada dito sa may Taytay Rizal na kasalukuyang binabaha sa ngayon, ay mga area pa rin tayo na hindi pa napupunta na talaga namang baha. At yun ang ating susuyurin sa ating paglilibot dito sa Metro Manila. At titingnan din natin yung mga lugar na kasalukuyang binabaha. Kabiyahe, kung may nais kayong sabihin sa video na ito ay mag-comment lang sa ating comment section. At kung bago pa lang kayo sa aking channel ay paki-like na rin at paki-subscribe at paki-share para lagi kayong ma-notify sa aking mga latest video upload. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta.